Aries, sige maglaro ng maglaro, pag masaya ang aura. Ay may buenas kapag ganoon, bawal mainis pag gumagawa ng paglalaro ng makapanalo ng gustong pera, ng tuloy. Tuloy ang pagtataya at pag nasingitan ng pagkasilat, ay mag-isip kung titigil muna dahil may bukas pa.
Para muling manalo. Aries sa oras na umagang paglalaro, ay alas nuwebe hanggang alas onse kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikakakatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes bente na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow dahil magbibigay sa iyo para ikaw ay matalo, at sa player na mahilig magsalita ng kaberdehan na malazwa.
Taurus, sige maglaro ng maglaro, pag masaya ang aura. Ay may buenas kapag ganoon, bawal mainis pag gumagawa ng paglalaro ng makapanalo ng gustong pera, ng tuloy. Tuloy ang pagtataya at pag nasingitan ng pagkasilat,
Ay mag-isip kung titigil muna dahil may bukas pa para muling manalo. Taurus sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa player na maingay na magsalita at kalbo, at siguradong kukuhanan ka ng oras mong swerte.
Gemini, sige maglaro ng maglaro, pag masaya ang aura. Ay may buenas kapag ganoon, bawal mainis pag gumagawa ng paglalaro ng makapanalo ng gustong pera, ng tuloy. Tuloy ang pagtataya at pag nasingitan ng pagkasilat, ay mag-isip kung titigil muna dahil may bukas pa para muling manalo. Gemini sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't Na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Green na kulay ang iiwasan dahil katahimikan ng iyong buenas para ka matalo. Cancer, sige maglaro ng maglaro, pag masaya ang aura. Ay may buenas kapag ganoon, bawal mainis pag gumagawa ng paglalaro ng makapanalo ng gustong pera, ng tuloy. Tuloy ang pagtataya at pag nasingitan ng pagkasilat, ay mag-isip kung titigil muna dahil may bukas pa.
Para muling manalo, Cancer sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Orange na kulay ang dapat iiwasan at player na mahilig magsalita ng papuri pero bastos ang salita mga kukuha sa iyo ng swerte para matalo.
Leo, sige maglaro ng maglaro, pag masaya ang aura. Ay may buenas kapag ganoon, bawal mainis pag gumagawa ng paglalaro ng makapanalo ng gustong pera, ng tuloy. Tuloy ang pagtataya at pag nasingitan ng pagkasilat, ay mag-isip kung titigil muna dahil may bukas pa para muling manalo. Leo sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Brown na kulay ang iiwasan at huwag ka rin magsusuot ng damit na may dilaw dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Virgo, sige maglaro ng maglaro, pag masaya ang aura. Ay may buenas kapag ganoon, bawal mainis pag gumagawa ng paglalaro ng makapanalo ng gustong pera, ng tuloy. Tuloy ang pagtataya at pag nasingitan ng pagkasilat, ay mag-isip kung titigil muna dahil may bukas pa para muling manalo. Virgo sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas otso kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Libra, sige maglaro ng maglaro, pag masaya ang aura. Ay may buenas kapag ganoon, bawal mainis pag gumagawa ng paglalaro ng makapanalo ng gustong pera, ng tuloy. Tuloy ang pagtataya at pag nasingitan ng pagkasilat, ay mag-isip kung titigil muna dahil may bukas pa para muling manalo. Libra sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas nuwebe singko ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Iwasan mo ang mga player na malalaki ang tiyan dahil sila ang kukuha ng iyong swerte. At kulay orange. Scorpio, sige maglaro ng maglaro, pag masaya ang aura. Ay may buenas kapag ganoon, bawal mainis pag gumagawa ng paglalaro ng makapanalo ng gustong pera, ng tuloy. Tuloy ang pagtataya at pag nasingitan ng pagkasilat, ay mag-isip kung titigil muna dahil may bukas pa para muling manalo. Scorpio sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikakatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe bente na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Player na malapad ang labi ang iiwasan at kulay brown sila ang kukuha ng oras mong buenas. Sagittarius, sige maglaro ng maglaro, pag masaya ang aura ay may buenas kapag ganoon, bawal mainis pag gumagawa ng paglalaro ng makapanalo ng gustong pera. Nang tuloy-tuloy ang pagtataya at pag nasingitan ng Pagkasilat ay mag-isip kung titigil muna dahil may
Bukas pa para muling manalo. Sagittarius sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, dahil kaya kang mabigyan ng kamalasan at player na mahilig magbiro na masaya kukuhanan kanila ng oras na buenas.
Capricorn, sige maglaro ng maglaro, pag masaya ang aura ay may buenas kapag ganoon, bawal mainis pag gumagawa ng paglalaro ng makapanalo ng gustong pera. Nang tuloy-tuloy ang pagtataya at pagnasingitan ng
Pagkasilat ay mag-isip kung titigil muna dahil may bukas pa para muling manalo. Capricorn sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres singko ng hapon may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Green ang iyong iiwasan na kulay dahil magbibigay sa iyo ng pagkatalo.
Aquarius, sige maglaro ng maglaro, pag masaya ang aura ay may buenas kapag ganoon, bawal mainis pag gumagawa ng paglalaro ng makapanalo ng gustong pera, nang tuloy-tuloy ang pagtataya at pagnasingitan ng pagkasilat ay mag-isip kung titigil muna dahil may bukas pa para muling manalo. Labing isa, Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas otso hanggang alas onse singko ng umaga, may ikatatalo na limampu't pitong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan. At sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Pisces, sige maglaro ng maglaro, pag masaya ang aura.
Ay may buenas kapag ganoon, bawal mainis pag gumagawa ng paglalaro ng makapanalo ng gustong pera, ng tuloy. Tuloy ang pagtataya at pagnasingitan ng pagkasilat. Ay mag-isip kung titigil muna dahil may bukas pa para muling manalo. Pisces sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko singko ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, magbibigay sa iyo ng kamalasan at sa player na mahilig magsalita ng kaberdehan.